Morning guys. O, tingnan nyo guys, oh. Natutulog ang mag-ina. Love na love talaga ng ina ang kanyang anak, oh. Habang sila ay natutulog. Maalala natin bawat isa guys, kung ikaw na ay malaki na ngayon, matanda na, malala mo ang ginagawa ng iyong ina noon nang ikaw ay bata pa. At saka kung ikaw ngayon ay ina na, o ama, malalaman mo rin kung paano ang uh, love ng ina o ama sa isang anak. Kaya gandang tingnan guys. Mahimbing na natutulog ang anak, yung ina, ano, nakikita siguro ang ilaw ng ano kamera. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Oh. Protective tayo talaga to, to sa kanyang anak guys. Oh, tingnan mo. Mahimbing na natutulog ang kanyang anak. Oh, yeah. <laughs> Cute. Ang cute talaga guys, oh. No? Salamat guys sa inyong panonood at suporta. Kung nagustuhan ninyo, uh, paki-like and share naman. Magandang araw sa ating lahat.